Mahal kong YouTube company, ako'y nagtatanong lang kung tama ba ito yung aking agam-agam sa sarili ko. Na di ba ikaw, lahat ng guidelines na pwedeng ibigay ninyo sa amin, sinusunod naman namin eh. Yung may tatlo kang gusto, kailangan ma-monetize. O, yan, alam mo na yun kung ano yun. Pero bakit ikaw hindi ka sumusunod sa guidelines? Hindi pa nga kami na-monetize eh, binibigyan mo na kami ng commercial, hindi naman kami sumasahod. Eh, sino kumikita rito, di ba ikaw? Parang unfair naman para sa amin yun ng mga maliliit na vlogger. Eh, sana naman, kahit hindi pa kami monetize, huwag ka magbigay ng commercial. Huwag mo lagyan ng sponsor yung aming mga vlog. Kasi masakit para sa amin na nakikita namin na may sponsor. Binabayaran ni sponsor yung kanyang patalastas sa aming mga vlog. Binabayaran kanya, tapos kami, wala. Anong ibig sabihin nun? Pangit naman nun YouTube. Eh, mayaman ka naman eh, tapos kami, halos eh, taon-taon ang binibilang namin bago ma-monetize, tapos kumikita ka na, tapos kami hindi pa. Baguhin mo yung ano mo, YouTube ha. Yung guidelines mo ha, yung sistema mo ha. Kawawa naman kami mga maliliit na vlogger. Pinagkakakitaan mo na kami. Yun lang akin YouTube. Eh, natanong ko lang naman kung tama ba yung nangyayari sa mga ano namin ngayon, sa mga video namin na kahit hindi pa monetize, binibigyan mo na kami ng commercial, hindi naman kami kumikita. Sana naman, bahagian mo na kami, kahit hindi pa kami na-monetize. Total, mayroon namang sponsor na eh. May commercial na eh. Yun lang akin, YouTube. Maraming salamat.